Nga, malayo pala ang Purok Tres ng Dogongan. So, papunta tayo kay Ate G. Kunin natin yung kusot. So, lakad tayo. Kasama natin si Ate Betty. Niwan na natin sa may waiting shade. At hindi sanay maglargang umuulan. Na ng kalsada. Purok Tres, Dogongan. Ayan. So, sa may church daw. So, lusong tayo dito. Ayan. Di ko alam eh. Sangahan eh. Kaliwa. Tapos kanan. Saan kaya yung church na sinasabi? Oh, two thumbs up kay G. Arib, sipin mo. Malayo ang kanyang nilalakad and medyo masukal. Masukal. Kung aabutin mo ang Daet para sa meeting. Philip naman ako. Ayan. Porsigido. Tapos kasama namin siya sa Tuwaka. Hidaan po. Diba, ang sweet niyo, oh. <laughs> Kulang na lang tugtog. <laughs> So, touchdown. <laughs> Yan. Sa wakas. Yan, yan. 15 minutes din pala ako. 15 to 20 minutes naglalakad. Siguro yun sa Ate Betty Windang na kung saan ako napunta. <laughs> Oh, yan. Ang problema sa cellphone na ito kasi hindi siya nakakapag-data. Ng data lang, walang wifi. Maganda at ano yung kanyang pagkakakusot. Yan, mausok ito, mausok. Yan. Mausok yan. Masarap yan sa tinapa.
Tinapa. Kulang man po garin pangluto sa tinapa.
Sakto lang yan.
Sakto lang po yun.
Kasi may halo man yan ng ano, karton.
Ayan po. So, nahagas po si Ate Betty. Sinundan po ako. Baka kung saan daw ako napunta ngayon po, na namimili na po kami sa ukay na Ate Virgie.
Grabe, ang layo, ano?
Layo nga eh. Bilib kami sa'yo. Sa
Pag ako nga nagmamassage, nalakaw ako digdi minsan alas 10 na ning banggi.
Solo. Oh.
Sige, hara-hara kamo diyan. <laughs> Naray ngali.
<laughs>
Maganda yun. Wala naman yan. Sabi ko, ate, magpili ka.
Oo, din sabi bayadan mo.
Ay, apat ang dami kong pinili. Isa lang.
Nahulog na.
Pang sexy lahat ang pinili ni Ate Betty.
Ay, at nahihiling kita, nahihiling kita ka. Mahilig ka kaya.
Ah, ayan.
Sige na, kumain ka na. Wow. Sopa, nagawa ako.
Oh, yan po. Kaya yung mga gusto pong magpatahi, dito lang po kay Ate Virgie Arib. Dito po sa Purok Tres ng Dogongan. Mas madali po siyang hanapin. Susugin nyo lang yung church.
<laughs> Church talaga. Church talaga.
Oo.
Ay, ha?
Kusot sa likod namin. Salamat po sa libreng serbisyo. <laughs> Naglalakad. Pero ito ho, pansinon nyo, yung mga tsinelas ng mga masahista, iisa. Ayan oh. Yun oh. <laughs>